Good morning mga Kamarino at good morning sa iyo, Maricel.
Good morning, Admiral. Mm.
Ah, hindi ba napuna, nag-iiba na ang ihip ng hangin. Summer na.
Naku, kung di mo nabanggit, Admiral, hindi ko mamamalayan.
<laughs> Mhm.
Abay, summer na nga.
Summer na, correct, correct, correct.
Oo, kay bilis nga naman talaga ng panahon, di ba?
Mhm.
Mainit-init na.
Ay, talaga. <laughs>
Mm, napawisan mga singit. <laughs> Mm.
Tama yan, Maricel. Kaya yung mga may balak na magbakasyon, ano nga ba ang magandang puntahan ngayong summer?
Mm. Oh. Ay, nako, I'm sure maraming nakapila yan sa listahan nila.
Yeah. Aha.
Alam mo ang kakaiba, Admiral?
Mm.
Kasi ngayon yung mga airplane tickets, yung mga fares, yung mga magagandang puntahan, abay nakikita na sa iba't iba, sa telebisyon, sa magazine.
Mm. Yeah, yeah.
Kaya marami ng mga Pilipino ang ah, nagpupunta hindi lamang sa ibang bansa, kundi dito na rin.
Dito, dito. Mm.
Oo, which is mas maganda, hindi, ah, di ba, Admiral?
Tama yun.
Oo, yung pera na pupunta rin sa kaban natin.
Oo, kaya yes, kasi gastahin niyo rito yung pera niyo.
Oo. Tama, oh.
<laughs> Para ma-improve yung economy. Oo.
Tama yon. Saka yung mga probinsya, nakikita natin kung ano-ano yung mga magagandang places, hindi ba?
Oh. Yes, yes. Totoo yan, totoo yan, totoo yan.
Oh, eh karamihan ba dyan? Saan pumupunta?
Yung iba abroad, tapos yung iba Boracay.
Mm-mm. Ayun, ayun nga, beach.
Aha. Ah, beach, ah, beach.
Oo, oo. Yung iba naman nagpapalamig sa, alam na.
Ah. Baguio. Ah, <laughs> hindi na malamig dun.
Nung panahon mo ba, Ad- <laughs> Admiral, nung panahon mo ba?
<laughs> Ah.
Nung panahon niya, no? Nung panahon mo ba, Admiral, pag sinabing Baguio, ano yon?
<laughs> Mm. Malamig.
Malamig na malamig, ah. Oo, konti lang ang tao.
Oo, at saka ang daming pine tree, oo, ang daming pine ah, pati tao.
Oh, eh ngayon, mas maraming building. <laughs> Ah, okay, okay.
<laughs> Pati sasakyan. Ah, grabe yung traffic.
Anyway.
<laughs>
O, edi, pwede rin naman magpalamig sa mall at kumain ng ice cream na lang kung walang budget.
Ay, yun ang pinakasimple.
Oh.
<laughs> Ah, sige.
Ano pang mga activities, Admiral?
Alam mo, meron pa rin mga activities na pwedeng gawin ng mga magkakaibigan, yung mga magkasing-irog, at siyempre mga pamilya.
Oo. Oh. Oo. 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 Na pwedeng pasok sa budget.
Ah. Yes.
Kaya naman exciting talaga ang summer. Napakaraming mga memories na pwedeng gawin.
Mhm.
Madadagdagan yan sa mga happy, happy memories sa ating kaban ng buhay.
Hmm. Tama. Oh, excited na ba kayo? Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa.
Yun, no?
All aboard dito sa Yan ang Marino.
Yan ang Marino!
This portion is brought to you by Western Union, moving money for better. Ngayong summer season, panahon na para sa family bonding activities. Bukod sa mga activities, tamang-tama rin ang panahon para sa mga bagong business ventures. Kaya ating nakapanayam si Maricar Loriaga na nakaisip magtayo ng tutoring school na nag-o-offer din ng mga summer workshops na tiyak nakagigiliwan ng mga bata.
Ako si Maricar C. Loriaga. Uh, ako yung isang maybahay ng isang Marino. Ang aking asawa ay isang third mate officer sa Career Ship Management Agency.
Nabuo ang Kiddie Henyo Tutorial Center sa kanyang kagustuhan na maibigay ang magandang edukasyon sa kanyang anak.
Nag-start siya kasi um, talagang mahilig lang ako magturo sa mga bata. So, sa bahay, kasi nga isa lang yung anak ko, so syempre pag only child, parang lahat gusto mo ituro sa anak mo, di ba? Magbasa, magsulat, magbilang. So, from the house, parang nakita namin yung opportunity na pag pumapasok siya sa school, nag-i-stay ako sa school dahil hinihintay ko siyang matapos. So, naririnig ko yung mga parents, uh, saan ba magandang magpaturo ng math, ng science, ng English. So, from there, parang nagkaroon ako ng business idea na, ah, pwede ko din pala itong gawing business.
Sa simula, si Maricar lamang ang nag-iisang teacher. Tinuturuan niya ang pinakaunang batch na noon ay dalawang estudyante lamang.
I-try namin maghanap ng location na kung saan pwede kaming uh, gawin siyang tutoring talaga para sa mga bata.
Para makabuo ng isang positive learning environment, naghanap si Maricar ng magandang location para maturuan ang kanyang mga estudyante.
Nandito po ngayon tayo sa Kiddie Henyo Tutorial Center sa Tarhata Building, Cagayan Valley Road, Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Yan. Pasok po tayo ngayon. So, nandito po ngayon tayo sa loob ng tutorial namin. So, meron po tayo ngayong academics. So, meron po tayong monthly review ng mga exam para sa fourth quarter exam. Tinuturo natin dito yung, yung mga homework. So, homework muna. Then, kung walang homework yung bata, yung advanced lesson para dun sa, sa pag-aaralan nila para bukas, kung may mga quizzes, tests, or review, ganun.
Sa paglipas ng panahon, nagsimula nang lumaki ang kanyang tutoring business.
Unti-unti, dumadating na yung mga students, tapos may mga nag-a-apply na sa amin na gustong magturo.
Dahil sa request ng mga magulang na kanilang tinuturuan, nagbukas ito ng bagong oportunidad para dumami ang mga services ng kanilang mga ino-offer.
May nag-inquire na minsan wala pa kaming ganong program. Sinabi ng parents na, "Teacher, gusto ko yung anak ko matuto ng Ah, swimming lesson. So ako wala pa ako. So ginawa ko, kinustomize ko siya. So nag-inquire ako, nag-study ako dun sa ibang may mga nag-offer na rin ng ganon na services. So from there, nabuo ko yung program. Tapos naghanap ako ng coach, ng mga teachers. Yun, hanggang sa dumami na yung service na ino-offer namin. Meron ng music, may arts, may minsan merong language, international language, tapos may toddlers playgroup. So hanggang sa dumami na yung ino-offer.
Dahil sa pagdami ng mga estudyante, kinakailangan na ni Maricar na maghanap ng bagong teachers at instructors.
Mostly ng teachers namin dito is part-time college students. Yun, yung karamihan sa kanila, mga honor students, dean's listers.
Bukod sa pagtulong ng mga part-time students sa mga bata, nakakatulong rin ito sa kanila para makakuha ng extra income habang sila ay nag-aaral sa kolehiyo.
Ang screening pag academics, at least, uh, yun nga, may honor, walang failing subjects. So, sinasubmit nila yung mga college at grades nila, yung report nila, tapos yung letter of intent, yung reason nila bakit talaga kailangan mag part-time. Yun. So, mostly sa kanila, talagang self-supporting talaga sila.
Ayon sa teorya ng multiple intelligence, mahalagang ma-develop ang iba't ibang mga intelligences. Kaya bukod sa academics na tumutulong sa pag-develop ng verbal, linguistic at mathematical intelligence, maganda rin na matugunan ang iba pang mga intelligences. This portion was brought to you by Western Union, moving money for better.
Ayun, lulubog natin sa dagat dito sa ano. Yung isang sheet ng reef na ano, bali dalawampung tubo, dalawang tubo, ganto.
Ma, napadala mo na? Ma! Ma!
Kaya next time, mag-Western Union Send Money Abroad na. Affordable! For as low as five hundred pesos na lang. Oh, padala na!
Ma, love you.
Pabahay ang pangunahing benepisyo ng Pag-ibig Fund. Pero marami sa atin ang may pangangailangan sa kalusugan, edukasyon at pang-araw-araw na buhay. Kaya ngayon, may Pag-ibig Loyalty Card. Sa Loyalty Card, maraming gamot, mas mura. Tuition fee, mas mababa. At L P G, bawas presyo. Simula pa lang ito ng maraming dagdag ginhawa ng Pag-ibig Loyalty Card. Patunay na naman, sa pag-ibig ang pinaghirapan, may katuparan.
This portion is brought to you by Pag-ibig Fund. Sa pag-ibig, ang pinaghirapan may katuparan. Sa pamamagitan ng pag-enroll sa mga summer workshop katulad ng Kiddie Henyo, pwedeng matuklasan ang husay at talento ng mga bata. Kaya ating dadaanan ang ilan sa mga facilities ng Kiddie Henyo. Dito sa classroom, tinuturuan ang mga bata sa academics at iba pang mga summer workshops.
Dito din sa venue na to, uh, meron din tayong mga piano lessons. Yan. So usually ito ginagawa to pag weekends kasi uh, may academics kasi pag Monday to Friday. So dito din natin ginagawa yung iba pa katulad ng mga guitar lessons.
Uh, special program, language.
At dahil summer na, siguradong patok na patok rin sa mga bata ang mag-swimming, maglaro ng sports, at matuto ng martial arts. Kaya para magawa ang lahat ng mga ito, nag-rent si Maricar ng isang lugar kung saan meron ang mga kailangang facilities. Nariyan ang basketball court,
So, ito po yung basketball court. So, usually basic, basic ng basketball skills tinuturo yung mga dribbling. Tapos yung mga student natin, meron silang bring your own ball. So, dito nila ginagawa yon every morning for ten sessions. Yun, kasama yung coach saka yung assistant coach ng basketball.
swimming pool,
So, ngayon naman, nandito tayo sa right side. Nandito po yung ano, uh, swimming pool. So, ito yung common swimming pool dito sa loob ng Green, Green Grass Resort. Ayan. So, dito po ginagawa yung toddlers, yung swimming ng mga toddlers. Usually, ito po yung mga zero, mga zero to four years old na tinuturoang lumangoy. Ayan. So, dito naman yung medyo mga tweeners na, yung mga medyo malalaki nating mga bata, tinuturuan ng mga coach, mga four to five feet siya. Tapos, so yung center namin, provided na yung mga equipment para sa swimming. So, yung dadalhin na lang ng bata, yung goggles nila, yung mga naka-attire na sila for swimming attire, gano'n.
at ang venue para sa martial art classes.
Po tayo dito isa pang venue. Actually, pang basketball din siya. Pero usually, dito namin ginagawa yung taekwondo. So, yung basic ng taekwondo, tapos yung uh, karate do, tinuturo nung isa naming coach para sa mga bata na mahilig naman sa martial arts.
Ngayong summer, huwag nating palagpasin ang pagkakataon na ma-develop ang skills ng ating mga chikiting habang sila ay nag-e-enjoy.
Encourage ko din po yung mga asawa ng mga Marino na uh, magkaroon po tayo ng uh, encouragement na mag-business. Oh, hindi naman po kailangan na sobrang malaki yung business agad, pero start small, pero alam natin na makakatulong tayo dun sa mga husband natin habang nasa barko sila. So pag uwi nila, hindi naman lahat uh, yung savings lang nila yung inaasahan natin. Kasi alam natin na meron din tayong mai-share sa kanila pagbaba nila sa barko.
This portion was brought to you by Pag-ibig Fund. Sa Pag-ibig, ang pinaghirapan may katuparan.
May mabuting pagkakataon para sa aming mga O F W na mas makaipon pa. Buti na lang may S S S FlexiFund. Panatag loob ko sa aking ipon. Garantisadong may dagdag kita. Sa FlexiFund, ang pinaghirapang kitain, nalalagay sa ipong mas may pakinabang. Pwedeng pang matrikula, bahay, negosyo, pagretiro ko, mas ginhawa. Mga kababayan, para sa dagdag ipon, mag-S S S FlexiFund na. Makipag-ugnayan sa S S S tungkol dito.
Ma, napadala mo na? Ma. Ma.
Kaya next time, mag-Western Union Send Money Abroad na. Affordable for as low as five hundred pesos na lang. O, padala na!
Ma, love you.
Ngayong dry season, marami sa mga bulaklak ang in season. Sa dami ng mga naggagandahang mga bulaklak, magandang panahon ito para sa flower arrangement. Kaya saktong-saktong magtayo ng isang flower arrangement business. Si Maria Claricel Malyari ay nagbibigay ng mga flower arrangement classes.
Uh, right now, uh, trainer ako at saka assessor ako ng bread and pastry production, N C two.
Hindi akalain ni Maria na ang kanyang hilig sa bulaklak ay magiging isang business opportunity.
Actually, by accident lang yan. Nagkataon kasi way, way back, halos lahat ng mga pinsan ko kinakasal, puro lalaki. Eh syempre, budgeted, tatanungin nila, "Oh sir, di ba magaling ka sa pag-arrange?" Oo naman. O, nag-start ako, arrangement orchids, nilagyan na ng ribbon, arm bouquet.
Simula noon, nag-aral na si Maria kung paano pagagandahin ang kanyang mga arrangements.
From there, tapos yon, yung malimit nakakapunta ako ng Dangwa, na-, nanonood ako sa mga arrangement nila, para ba na, ano, na-fascinate ako sa, ano, sa mga flowers. So, kahit yung mga pangalan nila, alam ko na rin.
Pero kakaiba ang flower arrangement ni Maria dahil bukod sa mga bulaklak, gumagamit rin siya ng mga fruits and vegetables.
Forte ko is, lagi ang flowers may combination ng fruits and vegetables. Okay? So, yun yun. Yun yung, doon na, yung trademark ko, doon ako nakilala na ang mga arrangement ko sa mga, um, church, reception, lagi merong fruits. Kung hindi man fruits, vegetables.
Sa mga gustong bumili ng mga bulaklak para sa flower arrangement, pumunta na kayo sa Dangwa para sa mga bulaklak na galing sa Tagaytay, Baguio, Davao at ibang bansa.
Kaya naman sa mga interesado, maghanap na kayo ng mga flower arrangement ideas.
Bawa, Valentine's Day. Oh, pwede kang kumuha, bumili ka ng per piece na by, ano, by the dozen na roses. Tapos i-plastic mo lang, lagyan mo lang ng ribbon, lagyan mo ng konting aster, automatic pwede mo na siya ibenta, fifty pesos, di ba? From there lang, kung pwede na. Tapos research, research, basa-basa ng mga magazines.
Sa dumadami ng mga events ngayong summer, gaya ng mga weddings, graduation, at iba't ibang mga fiesta tulad ng Flores de Mayo, tamang-tama ang pagiging isang florist.
Kung tatanungin niyo po ako kung kailan po kayo dapat mag-start ng business, especially ang flowers po, ngayon pa lang po magsimula na kasi since eto po yung summer, kumbaga season po ng bulaklak. So mas mura po yung makukuha po yung, ah, mga flowers and mas maganda po yung magiging arrangement nyo and mabibenta niyo po siya ng mas mahal. Para habang ang inyong asawa po'y wala, so mapag-, makakapaglibang na po kayo at the same time, magkakaroon pa po kayo ng additional income.
Pabahay ang pangunahing benepisyo ng Pag-ibig Fund. Pero marami sa atin ang may pangangailangan sa kalusugan, edukasyon at pang-araw-araw na buhay. Kaya ngayon, may Pag-ibig Loyalty Card. Sa Loyalty Card, maraming gamot, mas mura. Tuition fee, mas mababa. At L P G, bawas presyo. Simula pa lang ito ng maraming dagdag ginhawa ng Pag-ibig Loyalty Card. Patunay na naman, sa Pag-ibig ang pinaghirapan, may katuparan.
May mabuting pagkakataon para sa aming mga O F W na mas makaipon pa. Buti na lang may S S S FlexiFund. Panatag loob ko sa aking ipon. Garantisadong may dagdag kita. Sa FlexiFund, ang pinaghirapang kitain, nalalagay sa ipong mas may pakinabang. Pwedeng pang matrikula, bahay, negosyo, pagretiro ko, mas ginhawa. Mga kababayan, para sa dagdag ipon, mag-S S S FlexiFund na. Makipag-ugnayan sa S S S tungkol dito.
This portion is brought to you by
S S S, bilib kami sa'yo.
Let's feel the heat ngayong tag-init. Sa mga gustong magpapayat, isa sa mga paraan ay ang sayaw na Zumba. Ang Zumba ay sinimulan noong mid nineties ng fitness trainer na si Alberto Beto Perez. Nagtuturo si Beto ng mga aerobic classes. Isang araw, nakalimutan dalhin ni Beto sa kanyang klase ang aerobic music. Kaya naghanap siya ng kanyang backpack na music na pwede niyang gamitin. Dahil puro Latin salsa at merengue music ang dala niya, napilitan siyang mag-improvise ng mga steps na babagay dito. Sa oras na yon, nabuo ang Zumba Fitness na isang kombinasyon ng Latin dance at aerobics. Dahil sa kanyang passion sa pagtuturo ng Zumba, naging worldwide phenomenon ang Zumba. Lalo na dito sa Pilipinas, na record holder sa Guinness ng largest Zumba class na mahigit labing dalawang libong mga participants. Ang Zumba ay mainam na exercise para sa lahat ng age groups.
Zumba is for all ages, for both genders. Marami rin po kaming mga uh, participants dito na seniors. Welcome po. <laughs>
Napakarami rin itong mga health benefits.
Marami na po nakapag-testify na umattend sa amin dito, especially may mga health problem. Nakatulong po ng malaki sa kanila.
When we sweat out, in general, meron tayong nilalabas na endorphins. And this is called the happy hormone. Kaya pag may happy hormone tayong lumalabas, eh wala tayong stress. So talagang uh, very helpful po sa mga pagod sa trabaho. Kasi we have a general notion na pag pagod tayo, hindi tayo dapat mag-exercise. But uh, to tell you the truth, when I am very tired, especially from driving the whole day, I will see to it that I will uh, have time for Zumba. You really have to make time kasi at the end of the day, it will be for your own benefit.
Hindi maitatago ang kahalagahan ng pag-eehersisyo. Kasama na rito ang Zumba dahil free-flowing ito at kayang gawin ng lahat. Ano pang iniintay natin? Let's Zumba all the way!
This portion was brought to you by
S S S, bilib kami sa'yo.
Sabi nga ni Bill, <laughs> hindi, sabi ni Bill si William Shakespeare, ah, and I quote, "Summer's lease has all too short a date."
Bill Clinton? Ah, okay. Ah, ayun. Oh, sige, sige. Okay. Mm-hmm.
Ang ibig sabihin niyan, maiksi lang ang summer.
Oh.
Ah, siyempre, dahil maiksi lang, dapat sulitin ninyo ang inyong mga oras ngayong summer kasama ang inyong mga mahal sa buhay.
Oh. Ayan, tama. Tumpak. I-enjoy po natin ang summer kasama ng ating mga kaibigan, mahal sa buhay. Dahil sabi nga nila, kahit na mahaba man ang summer, may classes na, may trabaho pa.
Hmm. May klase ba?
<laughs> Lahat tayo may kanya-kanyang responsibilidad kasi, di ba, no?
<laughs> Tama, tama.
O, so?
Kaya hanggang sa susunod na Sabado, eleven to eleven thirty ng umaga, dito lang po sa Telebisyon ng Bayan, P T V four.
At syempre, pwede nyo po kaming panoorin via live streaming through w w w dot p t v dot p h. Huwag nyo pong kalimutan na i-like kami sa Facebook. At syempre, yan ang Marino para sa mga latest updates ng ating maritime industry.
At huwag din kalilimutan kumuha kayo ng libre, libreng AMOSUP D V D sa AMOSUP Seaman Center para sa inyong entertainment on board.
Mm-hmm. Oh, malay ninyo, kayo na mga nafe-feature dyan, ha?
Yes, yes. Baka pakaway-kaway kayo doon.
Nakakatuwa. Oo, baka kasama na kayo dun sa ating, ano, di ba, yung Guinness Book World Record na sila nandoon.
<laughs> Oh, yeah. Record yan.
Oh, laging nandyan yan sa D V D, ha?
Record yan.
So ano pang iniintay ninyo?
Hmm.
Kumuha na kayo ng ating AMOSUP D V D. Pero, kailangan natin magpaalam hanggang next week.
Oh, siyempre. So, hanggang next week, anchors away. Bye-bye.
Bye!